Okay po mga ka-farmers, welcome back na po pala sa YouTube channel oh. Ito na naman kami. Harvest time na naman kami. Sir Brete, si mo may sir.
Ah,
Sir Brete.
budol-budol.
Budol-budol daw lang kandre. Dahil lang variety sa humay oh. Budo-budo daw. Tinira na ni Yanmar. Ito po mga ka-farmers oh. Yung presyo nga po pala dito sa amin, fifteen hanggang sixteen lang. Yung sixteen, yung one sixty. Yung mga ordinary, fifteen lang po. Sobrang kawawa po kami dito. Dito po kami ngayon sa Mindanao, Butuan City. Ito po mga ka-farmers oh. Wala po tayong magawa. Ito po yung tinawag naming budo-budo.